What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, mag-subscribe na kayo. Click notification bell button, click nyo at like, share nyo rin ang mga videos. So ngayon guys, tuturuan kayo kung paano mag-ayos ng digital multimeter test probe na sensitive guys. So kung pakikita ko sa inyo, ito guys, so lagyan natin muna siya sa ohmmeter. Ayan. Tapos didikit natin siya. Or lagyan na lang natin siya sa continuity test. Ayan. So pag pinadikit natin siyang ganyan, ayan, okay naman siya. Pero mamaya-maya, nawawala rin yung ano niya guys. Yung, ang tawag dito. Yung tunog nawawala minsan guys. Ayan o. Ayan na, ididikit ko ayan na. Oh, wala. Oh, nawawala oh. Pero nakadikit yan. Oh, sa kabila tayo. Ay, oh, nawala na. Nakadikit yan. Oh, didikit ko ulit ha. Oh. Sensitive yung test probe niya guys. Kahit balik rin natin yan, ganun pa rin. Nawawala-wala talaga. Ayan o. Oh, diba? Oh. Oh. So, isipin nyo baka dito lang sa may needle niya. Pero hindi guys eh. Minsan okay naman siya eh. Ayan o, ginagalaw ko, okay naman. Tapos, pag ano, nawawala rin oh. Oh. Oh, nawawala. So, kung gagalaw ko, oh, diba? So, gagalaw ko ulit. Oh, dire-diretso naman. Diba? Walang ano, walang palya. Tapos ngayon, may palya. So, bakit? Anong sira niyan? So, sa mismong test probe ba talaga o sa digital multimeter? So, ito lang guys, sabihin ko sa inyo. Pag ganito test probe nyo, walang labasan ng ano, ng wire. Parang nakatusok yung wire doon sa pinakadulo. At naka-connect siya dito sa may needle niya. Ayun no guys, yung needle, ayun, nasa loob. So wala siyang tanggalan. Pagka ganito yung test probe nyo, dito nyo check yun, no. Ito. So pagka hinila nyo siya, ayun o, nakikita nyo yung banat niya, ayun o. Ayun, wala nang contact yun. Yung naka-curve na yan guys. Tapos ayan o, sobrang curve niya. Ayun. So nandito, wala nang contact to dito. Natatanggal ang contact niya kapag ka ginanito natin. Ayan o. Okay. Dito rin, ganyan din. Ito. Meron din to guys. Ayun o. Nakita niyo kung gano'n yung banat niya, ayun o. So dito rin, wala na siyang contact dito. So kaya kanina, ginagalaw ko yan.
Dito, ayan o. Minsan meron, minsan wala. Oh. Dito okay naman. Pag tinan natin dito, hinila, ayan o, wala o. Ayan o. Okay. So, ganito guys, mangyari at mangyari ulit to kapag mali yung pagkaka ano nyo rito, pagkaka-repair. Kasi mostly gagawin nyo, syempre puputulin nyo to. So, pakita ko muna sa inyo. Ayan guys, hindi pa yan nagagawa. First time ko lang tong gawin. So, dito natin putulin sa may nabanat na, ayun, yung nababanat na yan. So, dito yan guys. Ayun. Ayun na, putol na. So, nakita niyo yung ano, yung wire sa loob, wala na. Ayan guys. Kita niyo, wala na. Wala nang contact. Tapos dito, ganun din. So, nasaan yung nababanat? Ayun yung nababanat. Oh, ayun oh. Banat na banat guys. Ayun oh. Ayan. So, nandiyan dyan din yan. Tingnan nyo ha. Wala na. Okay? So, ganito lang. Para, kasi ang gagawin nyo dyan, alam ko gagawin nyo dyan, aalis nyo to, soldahan nyo, kakabit nyo ulit siya sa dati niyang wire. So, alis nyo to, soldahan nyo, kakabit nyo ng ganyan, diba? So, mangyari dyan, dyan ulit mapuputol yan. Dyan ulit. So, mangyari, para hindi to maubos, kasi mauubos to, papasok yan. Hanggang sa maubos na yung wire na yan. So, ma-prevent natin yon na hindi siya maubos, lalagyan natin ng copper wire, guys, copper rod. Or ano lang to guys, 10 gauge na wire, solid 10 gauge wire. Ayan. Siya ngayon guys yung papasok natin dito. Tapos dito natin isosolda. So bakit ganon? Okay lang maubos to. Okay lang maubos yung wire. Kasi yung eto yung maubos, kasi eto, papangit na to pag ano na to, yung natanggal na yan, pangit na siyang tignan. So ito ilalagay nyo. Lagay nyo siya sa pinakagitna niya. Ganyan. So ayusin nyo muna tong mga wire para pumasok siya sa gitna. Or gamitin nyo yung isang test probe para siya magkaroon ng gitna. Ayan. So pag nagkaroon na siya ng gitna, Pasok nyo na yung copper rod or yung wire. Yan. Diyan nyo siya mapoprevent na masira. Nasaan na yung ano natin ito? So, ayan guys. Ganyan lang kadali yan. So, ipasok nyo lang siya. Pakita ko sa inyo pagka nakapasok na to guys. Ay! Madulas. Ayan. So, ipasok nyo mabuti. Ayan. So, dapat ang labas niya, ganyan lang guys. Ayan o. Nakita nyo yan? Ganyan lang dapat ang labas. Para may masoldahan pa kayo dyan. So, hindi siya mauubos. So, ganun din dito guys sa kabila. So, lagyan nyo ng gitna to. Ayan. Palawakan nyo guys yung butas. Ayan o. Tapos, ilagay nyo ulit yung isa pang rod ng copper or 10 gauge. 10 gauge na wire yata to eh. 10 gauge ba or 14 gauge? 14 gauge. 14 gauge pala, <laughs> sorry guys. 14 gauge kasi ang 10 gauge eh, ito. Ganito kakapal ang 10 gauge na wire. So basta nagdoon naglalaro, o, lagyan ano natin guys, sukatin natin. Para hindi magkamali. Mahirap na magkamali sa inyo guys eh. So ayan, sukatin natin. So almost 2 mm na wire, okay? Solid wire. So ayan, pasok lang. Magiging okay din yan guys. <clears throat> Diba? Yan, oh. Oh, diba? So, ngayon, lagyan natin to ng heat shrink. Ayan. Tapos, syempre, tanggalin natin to. Ayan, konti lang naman kailangan matanggal dyan guys eh. Ayan. And then, eto na yung ikakabit natin dito. Soldahan natin yan guys. So, hindi ko na papakita sa inyo yung pagsasolda natin kasi pagka pinakita ko pa yung pagsasolda natin, matatagalan pa tayo guys. So, ayan. Papakita ko lang sa inyo kapag ka nakasolda na siya. Okay? So, ayan guys, kung nakita nyo, oh, nakasolda na po ng maayos yan guys ha. Okay.
So, ayan. Tapos ngayon, gagawin natin, ilalagay na natin yung... Ay, hindi. Huwag muna natin ilagay yon kasi kung hindi pa rin siya ayos, at least hindi nakalagay itong heat shrink ng maganda rito. Kasi baka hindi pa rin siya maayos. So, tapos nalagyan na natin to, hindi na natin mababalik sa dati to. So, try muna natin guys. So, ayan. Tingnan natin. Hilahin natin guys. Ayan guys, wala na. Okay na. Kahit hilahin siya. Tsaka kung nakita nyo, naka 0.5 na siya. Oh. So, almost 0 na siya guys. Kasi dati, nasa 1 lang siya, ganyan. Nasa 2 ohms. Yun na yung pinaka, maano niya eh. Pinaka, tag dito, pinaka maximum niya. So, yun. Tignan nyo guys yung wirings nyo or yung test probe. Okay? So, dito wala naman siyang problema. Kasi kahit na ikutin ko yan or hilahin, ano, wala naman guys. So, ibig sabihin, dito lang talaga yung problema niya. So, ayan, lagyan na natin yung heat shrink. So, ayan. Tapos, initan na lang siya guys. Sakto lang tong heat shrink na nilagay ko rito kasi ayoko nang masyadong mahaba yung halos nandito. So, sakto lang tong ganito kahaba guys para sa akin. Or pwede naman iklian yan guys sa sakto lang dito, kalahati. So, nasa sa inyo naman guys kung paano siya ayusin guys or kung paano siya ikabit. So, sa akin kasi gusto ko ganyan. Tapos, mukhang pangit tignan, no? So, kakalatiin ko na lang to. So, wait lang guys, babalik ulit ako. So, ayan guys, at iniklian ko na siya. So, yung kalahati dito, <laughs> ayan na guys, oh. So, tapos, initan nyo lang siya. So, pakita ko sa inyo. So, ayan guys, so, ayan nga, diba? Mas maganda na siya ngayon tignan. Oh. Okay? So, gagawin ko na lang yan sa mga yan guys. At sana nagustuhan nyo yung video ko. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button. Click yung all guys. Bye. Peace.